Kasi sabi sa Biblia, ang nagsabi nung huwag kang papatay, yun din ang nagsabi na huwag kang mangangalunya. Ang ibig lang sabihin, pagka gusto mong maging kalugod-lugod sa Diyos, sundin mo yung sinabi niya sa buo, buo. Basahin natin ang dos, Diyos ng Santiago, kapatid na Daniel.
Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat.
Yun. Ang sino mang gumaganap, sino man, kahit sino, kahit ako, kahit sino pa, gumaganap ako ng buong kautusan, eh tinitisod ko naman yung isa, ayaw kong tanggapin yung isa, eh nagiging makasalanan ka sa lahat, ang sabi ng mga apostol. Kaya ang kailangan sa atin, matupad natin buo yung kalooban ng Diyos. Walang labis, walang kulang, walang dagdag, walang bawas. Nasa tres yan ng Santiago, kapatid na Daniel. Sa Kapitulo tres at versikulo dos ng Santiago.
Sapagkat sa maraming mga bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon, may kaya rin namang makapigil ng buong katawan.
Ang salita ng Diyos hindi dapat kinatitisuran yun ng tao eh. Dapat ang salita ng Diyos tinatanggap, hindi tinitisod. Na para bang, parang meron kang salita ng Diyos na hindi mo matanggap, no? Ang mga Kristiyano po, kapatid, nagsilbing halimbawa na para tularan natin sa ating panahon. Wala pong Kristiyano sugarol. Walang nakarecord sa Biblia na Kristiyano sumunod kay Kristo na sugarol. Meron pong nakasulat sa Biblia na Kristiyano manggagawa ng tolda. Kagaya ni Pablo, si Prisca, si Aquila, ang hanap buhay nila manggagawa ng tolda. Merong mga Kristiyano nung araw na mga magbubukid. Merong mga Kristiyano, ang kanilang propesyon, nasulat sa Biblia, kagaya ni Lucas, doktor si Lucas. Wala kang mababasa sa Biblia ang nakarecord na sila ay nagsugal. Sino mang Kristiyano nung una. Ngayon, ganito lang naman kasi yon. Kung tayo ay mayroong ganap na pananampalataya sa Diyos, kung ang obserbasyon nyo, ang sugal ay hindi nakakasama, kalayaan nyo po yun. Pero ako, personally, eh, ang obserbasyon ko, wala akong nakitang mabuti sa sugal. Wala akong nakitang mabuti sa sugal. We are all entitled to our own opinion. Pero, sa aking opinion, wala akong nakitang mabuti sa sugal. Napakarami kong alam na pamilya na ang mga padre di pamilya ay nalungi sa sugal na ang pamilya napabayaan. May kilala ako sa Guagua eh. Napakasugarol. Yung pamilya napabayaan. Sa Pasay, napakarami. Yung mga tiyuhin ko nga mismo, hindi na tayo lalayo eh. Napabayaan ng pamilya. Hanggang ngayon, gumagapang sa hirap ang mga anak. Mga pinsang buo ko, no? Dahil ang mga magulang naging sugarol. Kaya kung sa inyo, paniniwala nyo, nakakabuti para sa inyo yung sugal, eh, napakabihira po nung ganun, kapatid. Ang mas marami ang napapasama dahil sa sugal. Kung kukuha tayo ng, ng statistics, nasa ano po yan, nasa internet yan eh. At nasa mga ulat yan ng survey. Ang mga taong nalulung sa sugal, kuminsan natututong magnakaw, natututong mandaya sa pamilya, natututong mandaya sa propesyon dahil sa sugal. Kaya hindi nyo po masasabi generally na mabuti ang sugal. Generally, sa karanasan, sa survey, at sa iba't ibang impormasyon na ngayon ay makikita natin, ang sugal ay nakasasama.